Anyway, bagamat solo flight ngayon si JM Ibarra sa kanyang bagong pelikula, Di Katambal si Fyang Smith, naka-all out pa rin naman ang suporta ng kanilang mga fanay. Yes, as in support all the way ang JM Fyang Panay dahil yun naman daw talaga ang dapat at karapat-dapat. Ang bongga, di ba?
Yes, BFF.
Mm-hmm.
Di ba? Parang ano naman yan eh. Dapat lang talaga suportahan din nila ng mga fanay ng JM Fyang ang project na hindi magkasama si JM at saka si Fyang.
Suportahan. Mm.
Kasi talagang darating naman ang punto na sa isang love team, hindi rin naman sila laging magkasama, partner.
Oo, hindi common na ano, halimbawa, mag-love team sila, tapos pinaghiwalay, tapos yung mga fans hindi na susuporta. Dapat sumuporta ka pa rin, gaya ng ginagawa ng JM Fyang fans. Oo.
Yes, kahit hindi kasama ni JM sa movie si Fyang, di ba, susuportahan nyo dapat mga JM Fyang, di ba?
Mm-mm. Correct. Dapat nagdadama yan. Tama yan.
Yes. At sila naman sigurado, hindi naman nila pababayaan si JM at saka si Fyang kahit na iba ang partners nilang dalawa.
Mm. So itong pelikula ni JM, kung hindi ako nagkakamali, isa sa mga entry sa Cinemalaya 2025, di ba? O kung saan kasama niya si Rochelle Pangilinan. Oh, yun.
So yan, abangan nyo po ang pelikula ni JM with Rochelle.